Woohoo! <laughs>
Good morning guys, good morning internet. Ito si Dhodz Egnever, ang inyong manlalakbay, no? Sa ating paglalakbay ngayon ay puntahan natin ang isang waterfalls dito sa may Amadeo, Cavite, no? Uh, ito ay swak na swak para ngayong summer kung saan uh, at sa halagang two hundred pesos na entrance fee. Uh, bagamat hindi ito ganun kamura, pero talaga namang hindi kayo magsisisi dito sa inyong two hundred pesos. Tara at puntahan natin ang Balite Falls dito sa may Amadeo, Cavite.
So, dito tayo ngayon sa ano, no, Maguyam. Oh, kakaliko lang natin from uh, G M A Cavite. Uh, may isa tayo isang resort ngayon na pupuntahan. Isa siyang uh, falls dito sa may ano, no, Amadeo. So dito tayo ngayon dadaan sa may uh, Maguyam. Tapos diretso tayo ng Silang. Nandito na tayo sa may barangay Sabutan, Silang, Cavite, no. Ayan. Uh, dire-diretsuhin lang natin to hanggang sa makarating tayo dun sa pinaka main road. Yan yung ano nga pala, oh, Sitio Sislingan, no? Sitio Sislingan dito, pagkalabas mo lang dito sa may ano, no, Barangay Sabutan, no? Sa may gasolinahan tapat. Ayan na yung Sitio Sislingan, yung sumikat dati, nung viral dating ano, masarap na sisling, no, dito sa may Silang, Cavite. Ayan, ito na yung pinaka main road. Ayun yung arko, may Jollibee. Tapos ito eh, ayan, arko, Shakey's, tsaka Primera Plaza, no, Robinson. Ito sa may Silang, madadaanan nyo yan. Pagkalampas nyo dito eh mga ilang minuto lang, kakanan na naman kayo dun sa sa bandang unahan. Yan, Toyota Silang, Cavite. Yan, madadaanan nyo to. Yan, slow down na tayo dito pagkalampas nyo ng Toyota kasi dyan sa unahan is kakanan tayo papuntang Amadeo. Ayan yung arko na yan, yan, oh, yung footbridge na yan, lampasan nyo yan pagkalampas ng Toyota dito sa may Silang. Ah, ito animal. Tapos kakanan tayo dito. Dito sa may ano na to, diversion road, no, papuntang Amadeo. Yan. Ah, ayan, ito na yung diversion road papuntang, lusot din yata ito ng Alfonso, Cavite, no.
Ay. Tapos sa bandang unahan, pagkalampas nyo na ng tulay na ito, eh kailangan nyo namang kumanan pa Amadeo Bayan, no? Ito ay parte pa rin ng Silang. Uh, kalimutan ko lang ang pangalan ng ba uh, barangay na to. Pero dyan sa unahan ay kakanan tayo. Dito tayo ay kakanan tayo dito. Ayan, ito yung crossing na to. Dito tayo sa kanan. Ayan, tapos makita mo ito may Petron. Ayan, may Petron. Oh, malapit na po tayo. Ayan, Oiland. Ito, Oiland na gasoline station. Yan po ay para tandaan na malapit na kayo. Yan, tapos dito sa may bandang left side siya eh. Kakaliwa tayo dyan. May nakalagay naman dyan na uh, signboard sa may tabing kalsada, Alpha Mart. Yan, makita nyo may Alpha Mart sa bandang right side. So, slow down na kayo kasi malapit na tayo. Tapos madadaanan itong Golden Heaven. Ayan, oh, Golden Heaven. So, ayan na yung pinaka last landmark na makikita nyo, no? Golden Heaven. So, indication na talagang malapit na kayo. Ayan, konti na lang. At matatanaw ko na yung pinaka ano, ano nila, tawag dito, Balite Falls. Ito, Balite Falls. Nakita niyo yan? Balite Falls. Ayan, pasok tayo dyan. Ito, Banay-Banay Cockpit. No, sabungan pala ang katabi nito. No, ito ay barangay Banay-Banay ng Amadeo. Kaya bili buko. Ayan, ito po yung Banay-Banay Cockpit Arena. So ito naman ang didiretsuhin natin. Ayan. Ito yung tutumbukin natin itong kalsada na to. Ito ay diretso naman ng falls. Ayan, diretso na ito ng Balite Falls. Ayan, so natatanaw na natin, no? Ayun na yung pinaka-entrance ng Balite Falls. Oh, hindi ko lang alam. Dahan-dahan tayo kasi walang tao dito sa ban-, walang bantay dito sa gate. Yan. So, nakalagay ito, cottages four hundred max six packs. Yan, yan, six hundred max ten packs. Entrance two hundred, senior one sixty, and P W D. Kids, uh, three to five, uh, three point five feet, no? three to three point five feet, one sixty. Kids below three feet free. So ayan. five thousand max of forty packs, no? Ayan, two five max of ten packs. Yan yun para sa mga uh, pools area with electricity. Ito pools area no electricity. Ay, so yun yung mga prices ng ano, no, uh, cottages nila dito sa ano, uh, Balite Falls. So ayan, kung six packs kayo, kung family kayo, so pwede na yung eight hundred, no? Walang kuryente. Pag dito naman sa may kuryente sa uh, fifteen packs is one five, no? So halos doble. So ito yung pinaka ano nila, oh. Yun. Yung mga maraming ano dito. Ano ba yan? Mga rooms, no? Na pwedeng arkilahin. Yan. Sir, good morning po.
Morning, sir. May kasama na po kayo sa loob?
Wala pa po.
Titingin lang po ba o swimming?
Ah, titingin lang po sana. Titingin.
Sige po, ten to fifteen minutes, sir.
ten to fifteen, okay lang?
Free naman po.
Free naman po. Oh, okay po. Saan po mismo po? Saan?
Park ka na lang po dun sa baba, sir.
Dito, dito. Tapos, ah, dito po ang pababa.
Then balik ka po dito.
Ah, sige po. Salamat po. Ano pa pangalan, sir?
Reggie.
Yan, si Sir A G. So, sige sir, park lang ako ha. So, ayan, bibigyan nila tayo ng free tour dito sa ano, ten to fifteen minutes para i-vlog tong lugar. So, thank you sa kanila, no? So, binigyan tayo ng, anong tawag dito? Doon tayo sa kabila mag-park. Sa may malilim. May malilim sa may bamboo. Dito sa may bamboo. Malilim. Oh. Ayun. Ayan, nandito na tayo sa may Balite Falls. Ito na yung parking lot nila, no? Parking area. So, napakalawak. Ayan. Ayan. So, balik tayo dun sa may pinaka information para pumasok naman dun sa pinaka falls.
Ayun po sa may tindahan, siya po mag-assist sa inyo, sir.
Hmm. Dito sa may tindahan.
Pasok lang po. Opo.
Eh, ito po ba sir, pag maligo, ano natin to? Kailangan natin ng
Um, for rent yan, sir, um, one hundred pesos po.
Ah, okay. Pero hindi siya, ano, kahit hindi ka mag-rent, okay lang.
Okay lang naman po.
Ah, lumangoy, okay na po.
Basta marunong lang tayong lumangoy. Sige po.
Thank you po. So, Ito yung ano nila, swimming pool. Ayan. Hello po, good morning. Silip po kami sa inyong falls po. <laughs> Ano po pangalan natin?
Ah, Marie po.
Yan, si Ate Marie. Yan po mag-assist natin dito sa Balite Falls, no? Pwede po bang overnight?
Ay hindi po.
Ah, hindi na pwedeng overnight dito.
Opo.
May nakalagay kasi doon na ano, pag kailangan magpa-reserve for overnight. Pero ngayon hindi na po pwede.
Ah, hindi po.
Ah, hindi po pala pwede.
Baka po ibang Facebook po yun.
Ah, okay. Ang ganda sa baba, oh. Ito po pag weekend, napupuno po, ano?
Ah.
Marami pong napupunta.
Ah, medyo.
<laughs> Ah, ang ganda ng ilog. Ang linaw. So, ayan. So, may konting trek pero maano lang siya, maiksi lang siya. Hindi tulad dun sa Ayong's ano, Adventure Park, no, talagang mala- mahaba, matarik. Dito, konti lang at banayad lang yung lusong. Kita nyo naman yun. Ay, ang ganda. <laughs> Ang saya nila. <laughs> So, ito yung pinaka-falls nila. Tapos ito yung mga, may mga parang lagoon dito na ginawa. Tapos may malalim doon. Mga ilang feet po yan ate?
eighteen feet.
eighteen feet? Ay, grabe, lalim.
eighteen feet and three feet.
<laughs> Ah, okay, no? So, yun yung may mga cottages din sila doon sa baba. Magkano po yung mga ganong cottages, te, sa may baba?
eight hundred.
eight hundred yung ganon. Wala po yung electricity. Wala po.
Ah, may electricity sa pool area.
Ah, yung doon sa taas. Ayun. So dito sa baba, yung mga ano dyan, cottages na yan, wala siyang electricity. Kung kailangan mo niya ng electricity doon sa may pool area, may malawak na pool doon, doon yung may electricity supply, no? Ayan, ang dami naliligo dito. Ayan, so balik tayo dito sa sunod na araw. Sama natin yung tropa. Ligo tayo dito. Parang sarap maligo dito. Ang ano, ang linaw na tubig. Ayan. So, yung nakuha natin information na pwede ditong ano, pwede ditong mag-overnight. So hindi daw pala, sabi ni Ate Angie, no. So bawal ang overnight kasi nga ito ay ilog saka falls, no. Hindi natin alam yung panahon eh, baka biglang umulan sa gabi. Ayan. So may mga cottages pa dun sa baba. Ang ganda ng falls dun, no, sa kabila. Yun, no. <laughs> Ay, si Kuya tatalon. Natin. Woohoo! <laughs> Ang galing. Ayan, sige po, thank you po, te.
Okey po, sige po.
At ano, daan lang po ako, thank you po. Si Ate Angie po, no?
Ah, hello, Marie po, Marie.
Ate Angie, Ate Angie. <laughs> Ay, Marie pala, Angie. Marie pala. Doon pala sa tindahan yung Angie.
Okey po, balik na lang po kayo.
Opo. Tas,
Pataas na yung kisame.
Ayan, so balik na tayo kasi daan lang tayo dito. Sinilip na natin yung falls. So marirecommend ko dito, hindi hindi kayo magsisisi sa two hundred pesos nyo rito. Napakaganda ng lugar. So sa mga cottages, malinis naman. Saka malinis yung buong area. Tsaka napakalinis ng tubig. Napakalinaw ng tubig dito. Parang nainganyo ako maligo kasi wala akong dalang panligo ngayon. <laughs> Ayan po sila nanay. <laughs> Nililigo sila nanay dito.
Hi!
Ayan. So, ahon na tayo. Dito may cottages din. Ay, may cottage din. Ayan. Tapos ayan, may tindahan dito. Kung kailangan nyo ng supply. Eh, ito. Ayan. Yung mga food. Tapos ito yung pool area. Ito yung pinaka pool area nila. Ayan. Hindi na tayo papasok dyan. Ticket na tayo, no? Ayan. May pool sila dyan. So, may mga cottages din dyan. Ayan. So malawak, napakalawak ng pool. Pero mas marami naligo dun sa ilog kasi mas malilim dun. Mainit ngayon sa tanghali ang pool.
Ewan ko lang masyado.
Ayan. <laughs> Thank you po.
Thank you po.
Dito po ba may restaurant sa loob? Ah, wala pong restaurant.
Wala po.
Pero pag magdala ng pagkain, okay lang po.
Opo, wala namang corkage fee, sir.
Barbecue. Ah, wala. Okay.
Entrance fee tsaka cottage lang po.
Tsaka barbecue sa baba, okay tayo. Pwede tayo.
Opo, pwede kayo mag-iyaw-iyaw doon.
Sa baba, sa mismong baba.
Opo.
Okay po. Ayan. So, entrance fee nila is two hundred. No? Tapos meron din ditong mga life jacket kung gusto nyong mag-arkila. Magkano po dito, sir?
one hundred.
one hundred per life jacket, no? Kasi malalim pala yung ano nila doon, yung lagoon sa may falls, no?
eighteen feet.
eighteen feet, napakalalim, tsaka napakalinaw ng tubig. Ang ganda.
Saka ito yung oras natin, sir.
So, opening time nila is seven A M. Swimming time naman is seven to four na hanggang four. Tapos, ayan. Bawal na pumasok pag four na, sir, ano?
Ahon na po sa tubig ng four, tapos pack up time, tapos exit tayo before five.
Ah, no. Exit is five, before five. So, ayan. Exit time nila is before five. Ayan. Gate close na sila pag five. So, ayan. Ayan yung pinaka quick tour natin, no? Quick tour natin dito sa may Balite Falls. Napakaganda. So, let thumbs up ako dito. Yung two hundred pesos nyo is hindi kayo magsisisi. No, kung hinayang kayo sa two hundred pesos. Pero, kung masasabi ko sa inyo, hindi hindi kayo magsisisi. Medyo may ano, no? Kasi sa atin nga mga Pilipino, sa sinasabi ko, magkano lang naman ang sinusweldo ng mga regular, ano, no, mga mamamayan ng Pilipinas, no? So, kung i-compare natin sa iba, meron kasi twenty, meron ano, pero yun ay talagang ilog lang. Dito is ito ay talagang, ah, kung uh, i-rate natin, no? So parang ano na siya, yung halos uh, four star resort na siya.
Magandang, may mga magandang uh, cottages. Tapos yung quality ng tubig nila sa ilog, kikita nyo naman sa video natin, napakalinaw kahit malayo tayo. Hindi kasi ako lumapit dun sa pinakailog tsaka sa falls. Dun lang tayo sa may taas kasi kita nyo naman nakasapatos tayo. Pero perfect yung ilog talaga, yung tubig, perfect siya, napakaganda. Huwag lang sigurong mag-uulan, no? Mga ganitong panahon lang na tuloy-tuloy yung init, napakaganda ng ano niya. Kahit nakita natin napakadaming tao naliligo, hindi po siya lumalabo kasi imagine eighteen feet na lalim ng ilog. So kailangan magaling lumangoy dyan. So hanggang dito na lang yung vlog natin. Uh, uh, sana isubaybayan nyo ako sa aking paglalakbay, no? Uh, ito po si Dhodz Egnever, no? Ang inyong manlalakbay. Babus.